Ako lang kaya yung gumagawa nito. Pag naalanganin kayo sa oras, biyahe kayo ng Valenzuela, ginagawa nyo rin ba ito? Kasi ako, umiikot muna ako dito sa ano eh. May Smart Connect. Minsan nakakadalawang ikot ako dito pag uh, masyadong maaga ang uh, labas ko. Kasi pagpaparada ka, may posibilidad kasi na matitikitan ka at huhulihin ng mga patrol. So, ang ginagawa ko, umiikot-ikot na lang ako dito sa Smart Connect. So, yun o. Hindi ko rin alam kung ako lang ba ang gumagawa nito o meron ding ibang gumagawa. Kasi pag masyadong maaga yung labas mo sa garahe, di mo kasi alam kung nata-traffic ba o walang traffic. Eh, ngayon walang wala palang traffic ngayon. Kaya ang ginagawa ko, ayan, paikot-ikot lang ako dito sa Smart Connect. Hindi naman nahalata na ano. Kahit mga sampung ikot, unlimited ikot ka pa dito, walang problema kasi pabalik-balik lang to eh. Ayan, akyat na naman ako. Ngeng. Ngeng. Ano, ang dala kong truck. Trailer. D forty. Si truck ban pa sa Valenzuela eh. Kaya ikot-ikot muna. At may checkpoint pa dito. Mga pulis. Ayan. Papalusong na naman tayo papuntang N L E X Main. Ayun. Tingnan natin yung oras. Hoy, alanganin pa. Kailangan pa ng isang ikot. Isang ikot pa, isang ikot pa. Ayan.
Ayan. Isang ikot pa guys. Truck ban pa yung Valenzuela eh. Eh, takbo natin, takbong pugi lang. Dandahan, mga sa, siguro sa isang ikot, uh, abot ka rin ng dalawang minuto pag uh, dahan-dahan lang. Kasi pag sobrang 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 bagal mo rin, magagalit din rin yung magsunod sa'yo. Kaya wag mo lang din pahalata na eh, hinihintay ka na oras. Ayun. Ayun guys, uh, pababa na naman tayo papuntang ano, N L E X South Balintawak. Yan. Pero sa tingin ko ako lang gumagawa nito eh. Legend lang yung gumagawa nito eh. Yan. Dahan-dahan lang. Tapos may pag may bumagal na sinundan mo, businahan mo para hindi mahalata na nagpaikot-ikot ka lang pala. Yan. Siguro sakto na to. Akyat na naman tayo ulit. Ayan mga buddy. Tino tutorial din to mga buddy. Pag sobrang aga nyo, ganyan na lang din gawin nyo. Yan, paikot-ikot, dinurog-durog. Yan. Pangalawang balik ko na dito. Akyat na naman. Yan o, naka five minutes na ako mahigit oh. Siguro na sa three minutes siguro yung isang ikot. So yung video, naka five minutes na eh. Ayan, palusong na naman tayo. Ayan. Ikot-ikot lang. Kasi walang traffic eh. Ah, yung labas natin sa garahe, tinansya ko kasi yun na baka matraffic ng kahit mga ten minutes, five minutes. Eh, walang traffic kaya ikot-ikot na lang. So, ayun. May idea na kayo. Kung malanganin kayo sa truck ban sa Valenzuela. Ayan na lang din gawin nyo para hindi kayo matikitan. Kasi pag paparada ka doon sa ano, papabungad ka, ayun, matitikitan ka na eh. Wala, pag may patrol dumadaan eh. So ayan, pwede na to guys. Ah, didiretso na ako. Hindi na ako iikot pa. Nakadalawang ikot lang ako guys. Thank you for watching. Bye bye!